Alright, yes, good morning. Meron tayo dito na NMAX version 1. Ayan, so bali, ang gagawin natin dito, papalitan natin ng block. 63 to na naka plus 4. So bali, dapat ipapacheck lang. So nakita natin, paghugot, ganito na yung kanyang ring. Ayan. Putol yung ring, tapos pakat yung ano, second ring, yung compression. Ayan. Dahil ano to, hindi naman siya lean, pero mataas yung pressure ng cylinder. Kaya nag-init din to. Kaya nangyari, ayan, namaga yung piston. So bali, gumanon siya. Ayan. Kaya naipit na yung second ring. Ayan. So ang gagawin na lang natin dyan is, imbis na bumili na ng piston, palitan na lang natin ng block, then palitan natin ng head. So bali ang gagamitin natin ditong head is MTRT. Iaayos lang natin, ipoport, tapos lalagyan natin ng lash cap. So bali sa intake meron na yan. Ayan. Tapos exhaust lalagyan na rin. Alright. Then pag na-assemble na yung head, salpakining na tayo. Alright, ayan na. Buo na yung ating 215cc na NMAX version 1. So plus 4, nakakabit na yan. Palit tayo ng block tsaka head. Ayan. MTRT yung ating head na nilagay. Tapos 34 mm sa kanyang throttle body. Hindi na rin natin pinalitan yan. Then stock radiator. Sa ating injector, 200cc itong nakalagay. Then i-chuchu natin, pagka kaya ng 200cc, hindi na natin papalitan yung injector na ito. So, pinukumpleto lang yung mga hose ng radiator. Ayan. Sa pipe natin, 2.1. Ayan, oh, it's alive. Wala nang prank-prank ngayon. Ayan. It's so silent, king. Ang maingay sa kanya dito, sa parang starter clutch niya. Yan ang nagiging issue ng ano, NMAX version 1. It's bleeding time. Ayan. Kulantinings. Alright. Bus climb! Ayan. Alright. Rev, rev.
It's responsible! Alright! So, kumpletuhin na lang yan. Then, be-break in natin. Then, tono na. Pagka wala naging problema to sa pagkatono natin, pwede na kagad natin isoli sa may-ari ito. Yun o! Ito, sigurado kilala nyo to. Teka lang. Under the sunlight ka. Ayan. Kung matagal na kayong nakasubaybay sa akin, ito, kilalang kilala nyo to.
May naliligaw.
Ayan. Oh. Mekaniko ko naman yan sa sasakyan. <laughs> Yan, dun siya magaling. Siya nagme-maintain yan. Ayan. Pagka may kailangan ko sa mga sasakyan, karga, ayan. Very good. So, okay na, na-bleed na natin. Pwede nang takpan to. Then, break in, then tono na. Alright. Tama!
Tama.
Tama. Yan o, yan. Ayos na natin. So, wala naman siya naging diferensya. So, pwede na natin isoli sa may-ari ito. Tatanggalin na lang natin yung AF2. Sa mga RC Mini X, pwede kayong gumamit ng AF1 dyan. Pero, medyo luma na yung AF1 eh. Kaya AF2 na gagamitin nyo. Ayan. Alright. It's responsible. Yeah. So, hanggang dito na lang muna ang ating video rito. So, next build na kagad tayo. So, thank you and goodbye.